Bumabati ang mabuti sa lahat ng mabubuting nanonood ng Heart Expression, sa lahat ng tumatangkilik ng YouTube channel na ito. Maraming salamat po at ito po ang inyong lingkod, Kuya Ferdy R, na bumabati sa inyo ng isang magandang araw at nagpapasalamat sa patuloy na pagtangkilik ninyo ng Hearts Expression. Salamat po sa patuloy na pag-subscribe ninyo at pag-like, pag-share ng video, at sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe po natin ang YouTube channel na Hearts Expression. Alam niyo po, uh, excited po tayo sapagkat malapit na malapit nang ipalabas ang sa Japan ang Mananambal. No po, napakagandang pelikula at talaga pong uh, ito po ay intended para sa uh, International Film Festival at uh, nawa po suportahan po natin ito, lalong-lalo na po yung mga nandyan sa Japan. Ayan po yung detalye ng address, no po, at uh, kung saan mapapanood ito. At uh, nawa po mga Noranians na nandyan sa Japan, magkaisa po tayo. Nawa suportahan po natin ang pagkakataon na ito na mapanood ang uh, Mananambal. At syempre, uh, world premiere po yan, no, na palabas. At uh, yung mga may kamag-anak po dyan na uh, nasa Japan at nandito sa Pilipinas, ipag-invite po natin kung Noranians po tayo na may kamag-anak tayo sa Japan, eh, i-invite po natin sila para masaksihan po nila ang ganda ng Mananambal. Wala pong ibang susuporta kundi ang mga Noranians po at ang kapwa natin Pilipino sa pelikulang ito. At siyempre di po tayo uh, mapapayagan. Napakaganda po ng Mananambal at napakapalad naman po ng uh, bansang Japan, no? Nauna pa sila sa Pilipinas, kaya magandang pagkakataong ito. Ang ganda po kasi ng istorya nito at ibang kakaiba na naman pong papel ang gagampanan ni Ate Guy. Kaya suportahan po natin ito. Halos uh, ang kasama po ni Ate Guy dito ay mga uh, talent po ng G M A seven. At uh, alam po natin na ito po ay kasali, entry po sa uh, film festival dyan sa Japan. Kaya uh, napakaganda pong pelikulang ito. Muli, inaanyayahan ko po kayo, panoorin natin at ipag-pray po natin na ito po ay talagang ma-sold out ang tickets, marami manood, pilahan. At uh, pray po tayo na talagang uh, kung paano tinangkilik ang Abona, ang Himala ni Ate Guy at ang iba pang pelikula ni Ate Guy, eh, ganun din po tangkilikin ito at tiyak. Ate Guy, congratulations! At uh, sa mga Noranians, salamat sa pagkakaisa natin at patuloy na pagmamahal. At sa mga nagmamahal sa pelikulang Pilipino, of course, karangalan po natin na ang Mananambal ay pasali sa International uh, Film Festival na ito. Ito po si Kuya Ferdy Art na nagsasabing As long as there is love, we will stand at nag-iiwan ng maraming salamat at mabuhay po tayong lahat.
Please like, subscribe, hit the bell button. Hearts Expression. Go, go, go!